Naalala mo ba si Kobe Bryant? Ano nangyari kay Kobe Bryant? Ano nangyari kay Charlie Kirk? Ano nangyari kay si Wally Bayola? O sino ma? Lumipas na. Nagigets mo? Lahat ng binabanggit ko, ito yung mga issue. Ito yung mga sumabog sa mga internet. Wally Bayola. Oh, grabe. Dami nakanood. Kobe Bryant, boom, buong mundo nayanig. Pero lahat yun ay nalimutan na. Kung hindi ko pa sinabi ngayon, hindi mo maaalala si Kobe. Hindi mo maaalala si Charlie. Hindi mo maaalala si Wally Bayola. Hindi mo maalala. So, sa madaling salita, walang may pakialam sa'yo. Ikaw na invisible, isipin mo itong mga to ay mga star. Kumbaga may bigat yung name. Na ikaw, na feeling mo, may pakialam yung mga nasa paligid mo. Kunyari, bibigyan kita ng example, no? Ayaw mo magtrabaho kasi nahihiya ka. Sino ka ba? Diba? Pwedeng palagay natin yung mga paligid mo, aasarin ka nila. Pero pagtapos ng mga ilang segundo lang, wala na yun. Ayaw mo mag-content kasi tatawanan ka. Sino ka ba? Tatatak ka ba? Kumbaga, sila Wally Bayola nga nalimutan na eh. Sila Kobe Bryant nga nalimutan na eh. Tapos ikaw na nahihiya ka mag-content. Ikaw na nahihiya ka mag-business. Ikaw na nahihiya kang tumindig. Ikaw na nahihiya kang mag-gym. Ikaw na nahihiya kang pumorma. Feeling mo may pakialam yung mga taong mga nasa paligid mo, tulongges ka. Wala kang binatbat sa mga kay Wally Bayola, kay Kobe, kay Charlie, kung sino pa man na mga bigatin, na mga pumutok dito sa internet. Lahat yung mga tao nasa paligid mo ay malilimutan lang nila. So, bakit ka mag-focus sa iba? Mag-focus ka muna sa sarili mo. Kumbaga, yung mga nasa paligid mo, mukha lang nagbi-big deal yan, pero sa totoo lang niya, wala talaga may pakialam sa'yo.